gusto ako, gusto ilis mo pala sa di sabihin sa mo mami. sa amin. Nakakapikong ka na, ha? Nakakagigil ka na. Kailangan magtutulungan tayo dito dahil uh, bansa natin ang nakataya dito. Hindi lang si Alice Go. Alice Go, kayang-kaya kang protektahan ng PNP. Miss Alice. Uh, umalis po kami, Madam Chair, um, by boat po. By boat? Okay, paanong by boat? Ang balita ko, may sinabihan ka na umalis ka sa pamamagitan ng hindi boat lang, isang yate. Tama po ba Ah uh, Yes po, meron po. Ah, so yate ang sinakyan nyo. Uh, meron po kami sinakyan po na yate po. Para parang niya. actually uh, SP Protem para ito yung tanong doon sa McLaren nung una hindi mo maalala sino nagpahiram imposibleng magpapahiram ng napakamahal na kotse lalo na napakamahal na boat yate na hindi mo alam at ipantataka sa bansa ang tanong ni SP Protem sino may-ari ng yate at yon at, at saan saan galing saan nyo sinakyan yung yate ano yung naging ruta nyo Uh, sen, yung yate po, kung sino po yung maya ng yate po, hindi ko po talaga alam. That is impossible. <laughs> okay, talagang dapat na nasight namin kayo in contempt. Unbelievable Madam Chair. yung mga sagot. Sa, sa, uh, sa, sa, sa uh, Sen Doroy, may, may the permission related of, uh, question. Uh, Protem, kung hindi mo alam kung kaninong yate yung ginamit niyo, at least alam mo siguro sino nag-facilitate para makasakay kayo sa yate na yon. Sino? Uh, sen, Uh, okay lang po ba na hindi ko po siya i-discuss sa inyo no, po? You no, you it is The not truth. okay, okay. Miss Alice. Natatakot po ako, hindi ko po masabi. Mm -hmm. no, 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 no. Sino ang nag-facilitate? Yung tanong ni Sendoroy, sino nag-facilitate na magamit nyo yung yate? Madam Madam Chair, gusto gusto ko po sabihin pero uh, hindi ko po masabi papel. po sa public Isulat mo sa isulat papel. Isulat mo sa papel at isulat ipapasa papel. ng Comsec sa aming mga senador dito. Isulat mo sa papel, sinong may-ari ng yate at sinong nag-facilitate masakyan nyo yung yate. Yung may-ari po, tsaka yung nag-facilitate po, hindi po ako sure kung iisang tao po sila. It doesn't matter. Isulat mo yung dalawa o iisang pangalan na iyon sa papel para mabasa naming lahat dito. Sige na. Attorney David, you better uh, tell your client to tell the truth and allow her to to uh, to write in paper the the owner of the yacht. Miss Alice, sa isulat sa niyo na. Sa Andiyan na yung papel. Sa sumakay, Alice? Sa yate? Anong port? Miss Alice, saan ka sumakay at anong naging rota mo? Sen, kung isusulat ko po, okay lang po ba na hindi nyo po i-discuss po sa public? Miss Alice, please do not tell the senators what to do with the information na halos kailangan bunutin namin sa inyo na parang ngipin. Opo, pero, write pero it on sen, natatakot po kasi ako. Write it on the paper at i-appreciate ia namin pag nabasa na namin. Unbelievable. Yung ibang witnesses kailangan sumagot verbally pinagbibigyan namin yung isulat sa papel. Please do that now. May ibang witness na ginawa na yon sa nakaraang hearing. Please write down on paper. Sulat mo na rin kung anong port kung saan sumakay. Sige na, para isahan na lang. At saka makadagdag, sa Madam Chair. pasensya na po talaga pero natatakot po talaga ako. Miss Alice, nauubos uh? na yung pasensya sa namin dito. Sana po maintindihan niyo rin isulat po ako nyo. na natatakot po ako talaga. Iniintindi ka namin at inaalam namin kung ano yung kinatatakutan mong sinasabi mong detret ayaw mo pang sabihin. Ngayon, mas simple, isulat sinong may ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay. Sayang gusto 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 ko po talaga i discuss pero sa, gustong, po ako gusto gusto mo pala di sabihin mo sa amin. Nakakapikong ka na ha. Nakakagigil ka na. At sa Miss Alice, nasa custody kayo ng PNP. Paano kayo papatayin doon? Imposible. You are within the most protective institution sa ating bansa. You are sa national headquarters ng Philippine National Police sa Camp Karame. Yes. isulat mo na yung yes. may-ari at facilitator sa yate. Yes po, Madam Chair. Alam ko po, safe na safe na safe po ako ngayon. Kaso lang, nag-worry po ako pagkatapos po ng session, pagkatapos po ng hearing, ano pong mangyayari po sa akin. Doon po Let's ako take it one day at a time. One step at a time. First step, isulat mo sa papel, sinong may-ari at facilitator sa yate. Madam Chair, sana naman itong mga abogado ni Alice ay makiisa rin naman sana sa atin na uh, although may duty kayo sa client niyo pero ang inimbestigahan natin dito is sindikato na uh, sabi nga ni si Turtul po matagal na itong sindikato na ito at wala tayong mapupuntahan nito walang solusyon itong uh, imbistigasyon na ito kung hindi natin matumbok ang sindikato so ngayon kung wala tayong mak makuha dito informasyon wala na baka hindi alam nito mga abogado ni ni Alice Go, na later on, baka sila rin mabibiktima nitong sindikato na ito kung, kung hindi tayo magtutulungan nito. We need a whole of nation approach pagdating sa pagkumbat nitong mga uh, baka ito transnational crimes na itong uh, transnational criminal syndicates na itong nga involved dito. Kailangan magtutulungan tayo dito dahil uh, bansa natin ang nakataya dito. Hindi lang si Alice Go. Alice kayang-kaya kang protektahan ng PNP. Hindi ka mamamatay dyan. Kaya mag-cooperate ka naman sana para sa Pilipinas. Gumanda naman sana ang Pilipinas. Mag Nayari ang mga sindikato na yan. Tumulong ka. Thank you, Madam Chair. Salamat, Sendoroy. Uh, NBI Director Santiago, pwede niyo bang i-assure yung safety ni Miss Alice habang siya ay nasa custody ng gobyerno at sumasagot sa aming komite? Pagka sa nasa amin pong custody ay masasagot ko po yan. Salamat. So, nasa custody ka na ng PNP na nagpoprotekta sa inyo. Kung naging sa custody kayo ng NBI, mapoprotektahan din nila kayo. So, answer our questions. Yung yate, ano bang markings nung yate na sinakyan nyo, Miss Alice? Uh, alam ko lang po kulay puti, kung hindi po ako nagkakamali. Pero wala, na pong, wala po ako makitang number, tapos parang may may mga wings po, gano'n lang po. Ah, okay. So, yeah. ah uh, Di ko pa nga naitatanong yung number na banggit mo. Anong numbers nakita mo dun sa Yating Puti na may wings? Uh, actually, naka-cover po kami kaya wala pa akong nakitang number po. Pero alam ko po, Yate. Wala kang nakitang number? May letters ba sa Yate? Uh, Meron parang sticker po na wings po na design lang po. Sticker na wings. Ano yung naka-cover kayo? Ano yun? Miss Alice? Makeup po. Tapos kahit gabi po, uh, meron po kaming sunglasses po. So, nung gabi, ano, gabi, tapos naka-sunglasses kayo, bakit ganon? <laughs> no, so, nung gabi yon sa ang port kayo umalis? Sa kayang yate? ito si previous question. Apo. Yes, SPP Temp. Saan port kayo umalis? Yung port po, uh, hindi ko po alam yung exact pero Manila po. Hindi ko alam kung south or north o saan po. Basta alam ko po Manila What do you mean po. Manila? So sa Metro isang Manila? port sa Manila. Apo. Metro Manila or? Metro Manila po. Metro Manila. So sa isang yacht dock sa Manila. Just, uh, yate po yung unang sinakyan po namin. Just to Una. put on just to put on record, that this is absolutely uh, uh, in contrast with the statements made by Miss Sheila Go that they traveled from uh, Banban for five hours, Madam Chair, uh, south of uh, uh, Luzon. And uh, now, uh, itong si Guahuaping is saying that uh, Uh, they took that the white boat here in uh, Manila, Madam Chair. Just to put on record. Yes, thank you, Sen. Joel. Miss Alice, nasulat mo na ba yung uh, pangalan ng may-ari at facilitator sa Yate? Pakisulat po. Kanina pa po namin, kanina nyo pa sinabing gagawin nyo. Isulat sa papel yung may-ari at facilitator sa Yate. Gusto mo ba yes, lumapit uh, Sen... pa kami para ibulong mo sa amin, Alice? Yes, Sen. JV. Yes, uh, Madam Chair. Uh, is it okay if Alice could narrate to us yung kanya pong istorya, yung kanya pong escape, escape story? So that we can um, we can compare it to kay Sheila, no? kung talagang totoo. Ngayon pa lang, magkaiba na eh. Isa small boat to big boat, eto yate. So probably, kung pwede lang, Alice, hindi naman ito makaka-apekto sa iyong mga kasong pinail sa iyo, pero gusto lang namin malaman kung paano ka tumakas kasi matutulungan mo din ang komite para at ang lahat para malaman natin kung sino yung mga tumutulong nang sa ganun eh yung mga yung makriminal na tumatakas eh hindi tumaulit. yun lang pagtakas mo pag gusto natin malaman pwede mo i sa dahil Madam Chair Salamat Sen Yes Unang-una, pakisulat na sa papel yung may-ari ng yate at yung facilitator sa yacht ride nyo. Pangalawa, ikwento mo yung naging biyahe nyo at ruta mula sa Manila sa, sa Kaysayate. Madam Chair. Sendoroy. may, may I move, Madam Chair, that uh, we suspend the roles of this committee by affording Miss Alice Go executive session para makuha natin yung informasyon na yan. Uh, uh sabi niya, all, pay, with There is, Senator, ano, Bato. Ah, I'm sorry. The chair would like to recognize the presence of uh, uh, Sen Bong Revilla. Salamat sa pagdalo. There is a motion. Uh, Julie seconded. Pero ngayon pa palamang I am hearing uh, objections uh, to the motion to go into executive session. Uh, yes. I have a very strong reservation, Madam Chair, for an executive session because I think I really think uh, the public uh, we owe it to the public to know all of this. After tayong bastusin at balahurain ng uh, mga puganting ito, bigyan natin ng justice din yung mga taong uh, naghanap at pinahirapan itong gusto, Madam Chair. It's a simple question, Madam Chair. And in fact, Madam Chair, alam na alam na ni Alice, sabi niya gustong gusto niyang sabihin sa atin, Madam Chair. Pero tuwing dilingon siya sa likod niya, may dalawa doon na bumubulong na parang ayaw po siyang uh, pagsabihin. I'm being tempted to to cite them also in contempt, Madam Chair. After all, one of them is also a resource person, Ma Senger. Madam Chair. But in any Ma case, yes, uh, Madam before, Madam before Sen. again, Madam there was a motion, Julie seconded, uh, may strong reservation, may objection. The Chair will call for... Okay, before the Chair suspends, Sen. Sherwin. Madam Chairperson, uh, so, with all due respect to uh, Senator Bato, uh, Si Sheila ho, nung pumunta ho dito, malaya siyang nagkwento kung ano yung uh, pinagdaanan nila. Hindi naman ho siya humingi ng executive session. So, hindi ko ho nakikita kung bakit po si Go humingi ng executive session. Hindi rin naman niya masabi kung ano po yung banta sa kanyang buhay. Kung may banta ho sa kanyang buhay, bakit ho si Sheila ko wala hong banta sa kanyang buhay? No, kaya hindi po ako sumasang-ayon na magkaroon ng executive session dahil ito po yung is No, kaya hindi po ako sumasang-ayon na magkaroon ng executive session dahil ito po yung isa sa pinakamahalagang aspeto nitong investigasyon. Paano at sino ang tumulong ho sa kanya para makatakas po? Well, Madam Chair, salamat uh Sen Sherwin, I am uh inclined. Sen Duroy and then the minority leader. I am inclined to withdraw my motion, but before that, I would like to exp explain my uh position on this matter. Uh, Madam Is Chair, it? alam ko yung uh, naramdaman ng aking mga colleagues. That's why I'm uh, inclined to withdraw emotion. Pero ang sa akin lang, andito na si Sheila Go. Kung sige tayo insist na he has to divulge that information openly, in open, in open hearing, hindi talaga siya, magmamatigas siya. Whereas kung mag Executive session tayo, ibibigay niya for our own consumption, at least may ma-extract information at magagamit natin sa MAO, Madam Chair. Uh, yun lang ang akin, no? parang pang pinulis ba? Pinulis na, pinulis na pag-iisip. Sayang din yung information na yun pag hindi natin makuha. Magmamatigas yan, wala tayong magawa. Hindi ba natin yan pwedeng i... i... kwan? I, ano yung kwan? Sa interview. Yung isang mas harsh na interview. Interrogation. Hindi mo natin pwede interrogate yan. Hanggang interview lang tayo dito. So, yun lang, Madam Chair. Thank you.